May astig na trend na naman na nauuso. Let's create smooth velocity template. Pagka-open ng CapCut ay click New Project. Go to Stock Videos at piliin ang black video. Iset ang ratio sa nine by sixty. I-add ang trending music. Putulin ang second half ng music kung saan magsisimula ang transition. Click beats at i-mark ang parte kung saan ilalagay ang lyrics. Then add text at i-type ang lyrics, mamili rin ng font. Mag-add ng stickers. Maglagay din ng text animation kagaya nito. Go to video effects at ilagay ang fire effects, then i-adjust. Maglagay din ng leak to effects, then export. Select new project at ilagay ang exported na video. I-click ito at hanapin ang motion blur. I-adjust ito kagaya ng nasa screen. I-click ang check. Pag okay na, i-export, click done. At meron ka ng intro lyrics. Ang dali lang sa CapCut, hindi ba? Don't forget to follow CapCut Philippines on all socials.